Guys, oh, taklad kami sa bukid. <laughs> Ang sister-in-law kong gwapa. <laughs> Makita ang pangag. Mangahoy kami, mangahoy. Alog tubig. Oh, di ba? Talo kayo dyan.
Mangahoy, dala pa
Mangahoy mo birthday. Happy birthday. <laughs> Pakita ang pangag ko, te. May pangag na ako. Ang sarap sa bukid.
Nami na,
Tingnan mo yung view. Sinong nagkayhon ito?
Ang tag-iya dito sa gaagi na pa lang may salakyan na pa lang may Kotse.
Ah, atong kotse.
Nami ir. Kaso lang.
Mangahoy kita para makaano kita sa uling, makasave. Mahal uling. <laughs> 500 sako. Ay. Tayo dito ng pato. Pato, pato, guys. Sa bukid. Guys, alas 8 na po ng gabi. Nakauwi na kami. Ayan. Nagdala ako ng langka. Ang laki ng langka, guys. Sobrang laki. Lulutuin ko to siya, guys. Oh. Lulutuin ko yung laki ng langka. Tapos, nagdala din ako suka. Ito yung pinunta namin sa bukid. Maghugas muna tayo. Tapos, ito yung niluto ko. Pato. Naubos. Nasarapan sa pato. <laughs> Ay, basta masarapan. Ah, maubos talaga yan, no? Di ba? Ganun talaga pag masarap. Dami kong dalang sili. Mahaba. Lagay natin dito sa lagayan. Tapos mga kalamansi. Nanguha kami kalamansi, guys. Ito yung pinunta ko sa bukid. Mga kalamansi. Oh, di ba? Manghugas muna ako dito, mga guys. Thank you for watching. Bye-bye.